Hello, good morning mga busking. Welcome to my YouTube channel, Kuya Dongs TV Vlog. Uh, my video for today is yung aking pusang maligalik. Oh. Yan ang video um, natin. A few moments later. Naglaro siya mga bus. <laughs> okay, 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 oh. Yan ang pinanda. Kasi yung malakas mga asar

Ito yung inaaway kami. <laughs> Malakas talaga yung asal. O. O. Tingnan yung mga busing. Yung pusa kong puti. Maligali. Ito kasi ako basketball. O. pupunta kami sa sala at tapos lang namin magkape ayan yung dalawa naglaro nilalaro <laughs> niya si Mingay na malaki ayan ah uh. Sige na puti, laruin mo si Mingming Si Minggay na malaki Sige na, ginapang na Lakas talaga ito ang asar eh O oh. O oh. aket baba oh. silip <laughs> Galing mo Mingming ha ah. Ano tayo basketball Pilipinas no? Oh. Thailand saka Pilipinas mga boss Kaso lang Mayroong nakigulo sa atin yan nang Nagpapansin no? Oh. Yung pusa to Si Mingming <laughs> Kampus pusa dalawa. Ming Ayo pala piti jangan kini ngabus oh. oh. Inaharangan niya, oh. oh. kulit oh. Ula, <mim> ala <laughs> oh, inaaway mo na si ming ha maligalik si losa ka ha? <laughs> si losa yung aking pusang puti ming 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 Ano yung inaway mo si Ming Ming? Ming? Ming, alika Ming! <laughs> Takot tuloy si Ming Ming ah. Ang galing talaga <laughs> pag-tumasalat <laughs> ah. Ang talaga <laughs> Lakas talaga mga sarmuming oh. Tingnan nyo mga boss Takot yung puso ko malaki eh. Uh, si Bingming na malaki. Uy. Oo. <laughs> Nanahimik niya dyan oh. Ino. Lo. Waligalig tuloy. Hila mo si Ming Ming. Ala. Eh. Eh, lapitan <laughs> okay. mo si Ming Ming. Lapitan mo. Laruin mo. Pati, lapitan mo. <laughs> Kasi napakaligalik mo. <laughs> oh. Di diba? <laughs> oh, si oh. oh, oh, ba? Oh, lapitan si Ming kayo ah, Oh, baka. basta abas, yung yun po sa kumalit. Ay, pati, oh. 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 <laughs> I, ming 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 Nagas talaga wala siya rin Ah, yung Puti Puti, puti Puti Tiyan nga ba siya, nao ng nagsiging di tapos Thailand versus Philippines, oh, Thai di deluxe 71 kasi ito lagi tong dalawa, eh. oh. yan lagi itong dalawa yun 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 ka Uh. Ming Ming Si Ming Ming Hello mga boss Dito ko na tapusin yung aking video Thank you for watching God bless Bye bye